Joaquin, pasensya ka na. Medyo masungit ako kanina eh. Nainis lang kasi ako. Dahil hindi tayo nakapunta dun sa Batis. Sayang! Meron pa naman ako importanteng sasabihin sa'yo doon.
Nagulat kasi ako sa'yo eh. Hindi ko alam na masasabi mo pala yun kay Manang Salome. Blanca, hindi ka naman ganun magsalita dati sa mga nakakatanda eh.
Hayaan mo. Hihingi ako ng tawad kay Manang Salome. At sisiguraduhin ko sa'yo hindi na mauulit yan.
Kaya, ano yung importante sasabihin mo sa Batis?
Ipapaalam ko lang sana sa'yo na gusto din kita.
Hindi nga. Ay, na, totoo ba yan? Kasi Blanca, wala nang bawian to. Nakarecord sa isip ko to.
Bakit ka naman babawiin? Eh, yun ang totoo.
Yes! I, I, I promise to make you happy, promise. Blanca, hindi ko pagsisisihan to, promise. Hindi ko pagsisisihan na sinabi mo na gusto mo rin ako.
Hinding-hindi, Joaquin. Dahil gustong-gusto rin kita.
Luna?
Ate, ano to?
Akala ko ba tutulungan mo ako? Ano yung pakikipagbati mo sa akin, yung pagbibihis mo sa akin? Wala lang yon? Akala ko ba gusto mo ako maging masaya? Yung pala sasaktan mo lang ako?
Luna, sandali!
Joaquin, huwag mo na siyang sundan. Inggit lang yun eh. Dahil may gusto rin siya sa'yo.
Ano? Kailan ba?
Matagal na. Simula pa lang nung bata kayo.
Hindi ko alam na ganun eh. I feel like a jerk. Pupunta ako si Luna, magsasorry ako sa kanya.
Huwag na, Joaquin. Tsaka na lang. Pag malamig na yung ulo ng kapatid ko. Kasi kapag ngayon mo ginawa yon, baka itaboy ka pa niya.